President Bongbong Marcos dapat ikonsidera ang sinabi ni Secretary Enrile bilang Chief Legal Counsel. Siya po kasi yung Chief Legal Counsel ng Pangulo eh. Okay? Dapat ikonsidera yung sinabi ni Legal Counsel, veteranong politiko, abogado Juan Ponce Enrile. By the way, si Enrile magwa 101 years old na next month, February 14. 111. Matalino pa rin. Impeachment process dapat pairalin at dapat siyang umiral under 1987 Constitution. Pero itong si Lucas Bersamin, Executive Secretary, na siya pa namang dating Chief Justice ng Korte Suprema, ating Chief Justice, eh ang kanyang paniniwala ay unchanged pa rin daw si Pangulong Marcos. So ayan, base sa karanasan at karunungan. Abay, walang duda. Sagrado meron si Enrile niyan. Karanasan at karunungan. Ayun, inamin na ni Secretary Bersamin. Malaya daw ang mag-cabinet secretary base sa karanasan at karunungan. Kaya ang akin hong paniniwala, bilang political blogger at broadcast journalist ng ilang dekada na, mayroong karanasan at karunungan si Johnny Ponce Enrile. Kahit 100 maga 101 years old na sa February. Ang kanyang paniniwala ay impeachment process dapat pinapairal. Dahil yan ang batas. Yan ay nasa batas. Pero ang problema, yan na nga, Executive Secretary, hindi niya, dapat ina-advise ni Executive Secretary Bersamin si Pangulong Marcos na talagang constitutional ang impeachment at magiging unconstitutional kapag hindi sinunod ito. Kasi alam niyo yung Kongreso kaya hindi po gumagalaw. Hindi ko alam itong Kongreso talaga. Parang tuta na lang eh. Parang sunod-sunuran lang ho sa ating, sa Malacanang eh. Nasaan yung co-equal? Nasaan yung separation of power between legislator at ang executive department? Kasi may kanya-kanyang obligasyon. Ang trabaho ng Malacanang Executive Department, ipatupad ang batas from Constitution hanggang sa lahat ng mga batas, especially mga Republika at lalo na ang saligang batas. Yan ang trabaho ng Executive Department. Ang legislator, pag sinabing Philippine Congress, both upper and lower, mababa at mataas na kapulungan, Kongreso at Senado yun. Sila yung gumagawa ng batas. Sila yung dapat, lahat sila yung nanumpa sa saligang batas na kanilang tutuparin, susundin ang alituntunin ng lahat ng probisyon ng 1987 Constitution. Yung impeachment proceeding ay napakalinaw sa saligang batas. Pero bakit itong Kongreso hindi gumagalaw? Puro press release, puro press conference lang. Yun ang ibang congressman, nagsalita na naman kahapon, hindi na daw talaga. Wala na daw talagang pagkakataon. Just imagine.
Nagrally yung INC, natameme na yung mga congressman, nawala na yung balls nila at tapang nila. Ang tatapang nila sa Quadcom, ang tatapang nila sa Appropriation Committee hearing, pati yung Blue Ribbon Committee na sila mismo yung nakadiscover ng mga pang-aabuso ng Office of the Vice President. Sabi nila matitibay ang ebidensya. Tapos ngayon, bahag ang buntot, ayaw gumalaw. Kaya tama yung sinabi ni Enrile. Kaya ngayon, kaya nga tinatanong ko na nga, ina nga ba? Bersamin versus Enrile na, Executive Secretary versus Chief Legal Counsel ng Pangulo. Silang dalawa, magkaiba na po yung pananaw tungkol dito. Saan tayo maniniwala? Natural, pag binasa natin at alam natin ang saligang batas, si Enrile ang may punto dito. Kaya nga po yung aking title eh, President Bongbong Marcos dapat ikonsidera ang sinabi ni Secretary Enrile bilang Chief Legal Counsel. Kasi po, ang trabaho ng Legal Counsel, magbibigay yan ng opinion kapag hinihingi ng Pangulo. Siguro hindi hiningi ng Pangulo, kaya ginawa ni Secretary Enrile, inilabas sa social media ang kanyang saloobin at kanyang paniniwala bilang eksperto sa batas, eksperto sa politika. Ang kanyang rule of law. Impeachment proceeding kailangan. Diba? Kasi ganito po yan eh. Lahat ng Department Secretary or lalo na Legal Counsel, Solicitor General, Executive Secretary, magkukomento lang yan mga yan pag hiningi ng Pangulo ang komento. Pag sinabi niya, Chief Legal Counsel, anong opinion mo rito? Anong komento mo rito? Saka lang magbibigay ng opinion at recommendation ang Chief Legal Counsel o kahit na sinong lawyer pa, kahit Solicitor General. Ganun po ang proseso. Hindi mo pwedeng pangunahan ng Pangulo. So dahil marunong si Enrile, hindi siguro siya hiningan ng opinion at recommendation, ang ginawa niya, social media, itinaan para makarating sa taong bayan. At yan ang pinag-uusapan ngayon. Nakahapon, ipinakita ko sa inyo yung maiksing statement niya. Di ba? Alam ni Enrile ang kanyang ginagawa. So si Bersamin naman, siguro isa siya sa mga nag-advise kay Pangulo. Kaya nagbigay ng opinion. Opinion lang ha, hindi ho yan policy, hindi yan direktiba, hindi yan pag-uutos. Opinion ng Pangulo na hindi kailangan ng impeachment dahil makakawatak-watak daw ang Pilipino. Sayang ang oras. Eh labag sa batas yun. Kasi sinabi ko na kahapon, walang provision sa saligang batas na bawal magkaroon ng impeachment dahil baka magkawatak-watak ang Pilipino. Hindi, walang ganon.
Ang nakalagay doon, impeachment proceeding, rule of law sa mga impeachable official. Kasi masama nga precedent. Ulitin ko sinabi ko kahapon, masamang halimbawa, masamang precedent kapag ka hindi gumalaw ang impeachment. Ibig sabihin yung lahat ng mga impeachable official, hindi na rin pwedeng i-impeach pag hindi ho tinalakay ang impeachment ni Sara Duterte. Kasi yung sasabihin dyan ng iba, oh, yung kay Sara Duterte, hindi nyo ginalaw. Tapos yung ibang mga magpapail ng impeachment against, halimbawa, Bongbong Marcos, President Marcos, Chief Justice, mga constitutional body, tapos gagalawin nyo. O edi, hindi maganda yan. Yan po yung masamang-masamang epekto. Masamang precedent pag hindi umusod ang impeachment process against Sara Duterte kasi maraming impeachable official na pwedeng umabuso. Kaya nga merong impeachment sa mga elected at constitutional body para yan ang prevention, yan ang panghahawakan para ho matanggal ang mga elected at saka yung mga impeachable official ng mga constitutional body. Kasi po yung constitutional body, katulad sinabi ko, Chief Justice, Associate Justice ng Supreme Court, Chairman ng COMELEC, Commissioner nila, COA Chairman, Civil Service Chairman, Ombudsman, lahat yan hindi mo pwedeng tanggalin kahit presidente. Hindi nila pwedeng palitan yan ng ganun-ganun. Kung hindi na i-impeach yung mga yan. Kahit presidente, hindi mo pwedeng tanggalin yung mga yan. Pwede mong i-relieve lang. Pero mukhang hindi rin. Pag inilipat mo yan, bawal yan. Kasi ang nakasaad yan sa saligang batas, may fixed term sila ng 6 na taon o 7 taon. So hindi mo pwedeng tanggalin yan. Matatanggal lang sila pag inimpeach mo kapag meron silang violation or paglabag sa batas at kapangyarihan. Yun ho yung sinasabi kong masamang precedent, masamang halimbawa. Like President, Vice President, pag hindi gumalaw itong impeachment ni Sara, hindi ko po sinabing guilty si Sara. Huwag natin pag-usapan yung merito. Huwag muna natin pag-usapan yung ebidensya. Ang Senado na ang bahala sa ebidensya at Kongreso. Ang sinasabi rito, yung proseso. Ayan, para lang ho nakakaintindihan. Baka akala nyo, sabihin dyan ng mababaw ang kaisipan, lalo na yung mga troll. Eh kasi against ka lang kay Sara. Gusto mo lang ma-impeach si Sara. Hindi ho yun ang issue. Ang issue dito ay yung batas. Ang issue rito, yung proseso. Bakit ayaw sundin? Yung ebidensya at dapat ma-impeach si Sara, bahala na ang congressman at ang senador. Lalo na pag nagkaroon na ng impeachment trial. Sila ang susuri sa ebidensya. Wala pa tayo doon. Wala tayo doon. Kasi yung ipinile na impeachment, yun ay akusasyon lang, yun ay paratang pa lang, dapat tingnan. Yun nga yung impeachment process, rule of law. Titingnan, din papatawag yung kabilang side ng akusado kung totoo yung mga aligasyon or paratang sa kanila. So hindi proseso, hindi po ebidensya ang pinag-uusapan natin. Yung proseso, dapat bang ituloy o hindi? Dito nga ako nagkakaroon ng problema. Constitution. Madalit sabi, constitutional, naaayon sa batas ang impeachment. Unconstitutional pag hindi nyo ginamit yan o ginawa.
Tingnan nyo kasi mga congressman. Opinion lang o ng Pangulo, tamimay na kayo eh. Eh di ba House of the People kayo? House of Representative? Kinatawan kayo ng taong bayan, hindi kayo kinatawan ng Malacanang sa Kongreso. Kayo ay kinatawan ng mamamayang Pilipino, kayo mga party list congressman. Kinatawan kayo ng marginalized sector ng taong bayan. Hindi kayo kinatawan ng Malacanang. Hindi kayo kinatawan ng kung sino mang relihiyon. Hindi. Kayo ay nanumpa bilang kinatawan ng taong bayan sa ilalim ng party list law, marginalized sector. Mga district congressman sa buong bansa, kayo ay kinatawan ng mga botanteng Pilipino, bawat barangay, bawat sulok ng buong Pilipinas. Hindi kayo kinatawan ni Duterte. Hindi rin kayo kinatawan ng Malacanang. Dapat panindigan ninyo ang isinumpang tungkulin bilang kinatawan ng taong bayan, susundin ninyo ang alituntunin ng saligang batas.